Sali mo pa! Kasali na si Tita May.
Ano na? Okay lang kahit wala ko napanalunan pa premyo.
5, 4, Saldo.
Bakit? Ano kasi, meron pang ano, final. Wala pang, ay, oo.
Kasali na nga si May. Walang kapartner si Mama.
Tapos, mas nakarami sila sa akin, okay lang.
Dito kayo muna.
At masaya sila.
Dito muna. Hala, yan. Paano muna, ano, pag ano. Tita, kuha kayo ng isang partner niyo. Kaya, ikaw na lang.
So, naka 0.6.
Partner mo sila, tita. Ah, mga dito.
Go.
Okay. Kailangan natin ng facilitator, si Majo at si Homer.
Nagbibideo ako, te.
Ayan. Ay, nagbibideo mo na.
Nagbibideo ako.
Ang gagawin lang ay, oh, tabi dyan! Tabi! Ang gagawin lang ay iikot ng 5 beses na nakaganon. Tapos, sige, dahil senior na kayo, <laughs> tatlo na lang. <laughs> Tapos, pupunta ng tita, tapos pipitikin. Ganun lang. Ha? Okay lang dito.
Sige, partida, 10.
Kasama 10 pitik?
10 ikot. Sabay pikot.
10 ikot?
Oo.
Sige, 10 ikot. Kinuha mo pa yung bawang, ah.
Ano gagawin doon?
Lima lang, lima lang.
Lima lang.
Ah, okay lang yan. Gamot yan sa trangkaso. <laughs>
Lasing na nga ako eh.
Ready, get set, ikot! Lima! 1. Ay,
4, 3, 4, 5.
Pite, pite, pite!
Ano?
Kunin mo yung
Ano?
Ang daya!
Ano? Ikot na! Ikot na!
Ito na! Ikot na!
Hey, Rax! Rax! Straw na lang. Hoy! Rax! Hoy!
Pilitin!
Madali lang yan! Rax, madali lang yan!
Kalamansi na saan?
Rax!
Mamaya, ulit. Ulit! Nawala yung kalamansi! Ulit, wala yung kalamansi namin. Lugi.
Stick na lang, stick na lang. Igagawin sa bote. Madali lang pitikin kasi
Wala yung kalamansi.
Wala yung kalamansi namin, paano pipitikin, lugi.
Stick na lang? Sige, nawawala kasi yung ano eh. Nasa, may stick ba? Nasaan?
Ang dami eh.
Ang dami kasi tao sa gitna.
Pag nawala yung kalamansi namin, pwede naman ito ipalit.
Ready! Wala mo na mga bata dito, sisipain na.
Hoy!
Okay lang, dalawa na lang.
Dalawa lang kami.
Tara, doon ka sa kabila. Ay, dito.
O, isa rito, Meg!
O, may stick na Megan.
Ikaw sa una.
Samahan niyo yung mga senior.
Stick, stick, stick. Stick, stick, stick. Meron, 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 stick.
Okay, okay. Ready!
Ready? Get set! Nakaganyan, lima, lima. Lima. Ready, get set, go! Ikot!
One, two, three.
Go, go, go! Ikot, ikot, ikot! One, two, three, four, five. Ikot, ikot, ikot! Go, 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 go! Ikot, ikot! Oy! Tatlo na, tatlo na! Lima, lima! Oh! Panalo, panalo, panalo! Lima, apat!